Masigabong palakpakan kay I hail from the city of the Iron Balisong, kung saan naging matalas, kung saan ang naging maangas. Ala eh, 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 Batangas.
Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Kalae Nation Vlogs mga kalae. Yan mga kalae, katatapos lang natin maglinis ng kulungan nila mga kalae. So bali four thirty na nga mga kalae. At uh, naglinis na din tayo ng kanilang mga poop tray mga kalae. Yung kanilang mga tubigan, nalinis na rin natin. At the same time yung mga patukaan nila, inalinis na rin natin mga kalae. So good na good na tayo. Naghihintay na lang sila ng pagkain at bibigyan na nga rin natin sila. So bali uh, January, sa January pa tayo magbibigay ng uh, supplements sa uh, vitamins para sa kanila mga kalae at yung mga antibacterial nila mga kalae, para lahat ng ano, uh, lahat ng uh, ibon natin ay sure na sure. Lahat pati breeder at, at flyers natin bago natin pakawalan. Bali patatlong araw na ng kanilang colony ngayon mga kalae. Ating pakakainin na sila. Pakikita ko sa inyo. Let's go. Yan, bibigyan na natin sila ng pagkain mga kalae. Yan, sakto. Uh, four thirty-four ano na, four forty-four na mga kalae. So bibigyan na natin sila. Yo, op, dyan muna, walang lalabas mga kalae. Ayan na ang ating mga ibon mga kalae. Nakaligo na rin sila <laughs> mga kalae. Nakita nyo naman oh, gaano kalakas kumain ng mga yan. Parang hindi kumain kanina umaga mga kalae. Yan oh, kitang-kita nyo naman oh mga kalae. Lakas kumain ng mga yan mga kalae, grabe. Wala kayong masasabi. Ayaw. Kita nyo naman oh, parang hindi kumakain. Eh dapat mga kalae, uh, ganyan ang digestion ng mga kalapati nyo mga kalae. Para alam nyo uh, sila ay uh, walang sakit mga kalae, yun ang unang-una. Kaya dapat ganyan ang kanilang appetite o digestion mga kalae. Lakas tumunaw mga kalae. Makikita nyo naman, oh, like na like nila. Yung binigay natin, uh, bali ang binigay natin sa kanila ay breeder mix at flyer mix ng El Campeon na hinaluan natin ng Dynamo three thousand. Yan mga kalae, oh. Bali day three na ng kanilang uh, pagkakakulong mga kalae dito sa ating uh, bali nakakolony na sila for three days mga kalae. Yan. Kasi nga hindi tayo nagpapalabas kasi malakas yung paputok mga kalae, mahirap kasi minsan natatakot sila, kaya kailangan natin silang itabi para iwas din tayo na may stress ang ibon natin at masira sila. Naglinis na rin tayo ng kanilang poop tray mga kalae. Kani-kanina lang nakaligo na rin sila mga kalae. So talaga hinihintay na lang nila kaya kumain mga kalae. Kita nyo to, muwal na muwal. So ayun nga mga kalae, ano. Uh, titingnan naman natin yung ating mga ibon, mga ibang ibon natin mga kalae. Hayaan muna natin sila dyan. So hindi pa naman natin lalagyan ng tubig yan. Kita nyo naman, nagkakagulo. So yun mga kalae. At eto rin mga kalae, yan. Naubos na. At eto, yan, utay na lang yan, yan. Mamaya-maya mga kalae. Bigyan na rin natin. So yan, oh, naghihintay na lang, uubusin na lang natin yan. Hintay na lang yan silang makaubos na yan mga kalae. So yun.
So eto, yan, goods na goods na rin. Nalinis na rin natin yung kanilang kulungan. At eto yung ating pinaglinisan mga kalae na dumi nila kung gaano kadami. At eto yung ating mga breeder. Check natin kung may laman pa. Yan, hintayin natin maubos yan mga kalae. Para sure na sure, nabusog na busog sila mga kalae. Kayang-kayang ubusin ng mga yan, sakto lang yung binigay natin sa kanila mga kalae. So naabala lang talaga natin. At eto rin mga kalae, yan o, naglilimlim na sila ulit. So ang uubos na nga nila ay di yan ay yung mga hindi naglilimlim mga kalae. So eto rin, yan o, paubos na o. Yan, uubusin na yan ng mga hindi naglilimlim mga kalae. So yun mga kalae, ano, goods na goods na yan. So mamaya-maya nga magbibigay na tayo ng tubig. Hintayin na lang natin sila ma- maubos yung kanilang ano, bago tayo maglagay ng tubig. So let's go. Bibigyan na natin sila ng tubig mga kalae kasi naubos na nila yung pagkain nila mga kalae. Yan, plain water lang ibibigay natin ngayong araw mga kalae. Yan, goods na goods na yan. Oh. Kita nyo naman oh. Gilusob. Yan oh mga kalae. Oh, inom, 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 inom. Inom na ng inom. So yun mga kalae, ano, bibigyan ko ulit yan mamaya ng tubig mga kalae pagkatapos nilang uminom mga kalae. So yun nga mga kalae, ano, mamaya ko sila ulit bibigyan ng tubig mga kalae kapag uh, naubos na nila yung tubig na nasa tubigan nila. Para sure na hanggang bukas ng umaga ay may mainom silang tubig mga kalae. So lahat naman natin kalapate, alagang kalapate ay nabigyan na natin ng tubig mga kalae at napakain na. So tatakpan na lang natin sila ngayon mga kalae. So bali day three na ha ng kanilang uh, colony. Kasi nga kung mapapansin nyo, madami nagpapaputok mga kalae. So dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalae. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlog. So dito ko natatapusin to. Merry Christmas and Happy New Year mga kalae. Bye-bye.
Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit? Pakibulong, sino ngang malupit?